Hi guys! So maghahanap tayo ngayon ng niyog. So, tingnan nyo itong aming sili. O, tingnan nyo. Ang daming sili at saka ito ang uh, paminta. Ang daming bunga ng paminta, oh. Ayan. Ayan, daming paminta. Ayan. Ayan. Ang daming paminta dito. Diyan lang yan tumubo, oh. May gabi. Tapos yung kamote. Meron kami doong grapes. Bumubunga. At meron din tayo dito. Tararan! Puno ng oh? Oh? Binahayan siya ng langgam. Oh, kahit na maliit pa, oh, bubitbit pa lang, may langgam na agad. Hmm? Ayun ang bata dun sa kabila. Ang aking anak ay panay ang iyak. Ito yung um, ano ng ano, puno ng hindi ko, puno ng ubas. Ang problema, hindi siya bumubunga. Yan o, ang laki na ng puno pero hindi bumubunga. Siguro kailangan bawasan yung ano niya. At saka may maliit din kami doon. Kalamansi. Kalamansi. Isang, isang, isa pa lang ang bunga ng kalamansi. Mamaya mag-iikot ako doon sa lansonisan. Iikot ko kayo doon mamaya. Na nanguha tayo ng ilang lansones. Baka kainin lang ang aking anak ay panay ang iyak. Hindi ko alam kung bakit. Nak, nandito ako! Naghahanap ako ng kanang oh! Ng buko kasi mag-iihaw ako ng isda. Ang problema, wala akong uling. Tapos, wala pa dito yung asawa ko kaya Po! Andito ako, nak! Sa labas! Ang ingay ng aking anak. Mamaya maglalakad tayo doon. Maglalakad-lakad muna ako ngayon dito sa farm. At maghahanap-hanap ng mga makikitang pagka prutas. Tingnan nyo guys. May nakita ko dito. Ah, saging. Ang laki nitong saging na to. Ayan oh. Kaso nga lang, madamo. Kaya puntahan natin. Puntahan natin ang madamong saging. Tadaan! Wait lang. Yun, no? Ang baba lang. Lalakad-lakad muna tayo dito.
At ay, naiwan na. Pagka naggulay ka, ah, ayan, papaya. Huwag papaya. Hindi nyo makikita. Wala tayong panungkit. Panungkit, kaya mamaya na lang natin kukunin yung prutas na. Yan. Nakalimutan kong tawag dyan. Kaya, mamaya ko na lang kukunin pag may pang sungkit na ako. Kakainin natin yun. Nalakad-lakad lang tayo dito. Hmm. Mamaya, ang aking junakis. Kanda, ano-ano na. Ayan, oh guys. Ah! See? Mamaya, pahiramin kita phone. Oh, narinig niyo yung anak ko. Laging nasigaw yan. Sandali lang. Share muna kayo ni Kuya. Sungkitin natin yung lansones. Oh, wala akong panungkit, kaya ito ang nakita ko. Ang daming ano, ang daming langgam. O yan. Ang daming langgam. Siguro matamis to kasi ang daming langgam. Matamis daw ang ang lansones kapag daming langgam. Kaya try natin kung matamis talaga. Wait lang. So guys, ay, oh, may lamok. Tingnan nyo. Anda ang busog na busog na yung lamok. Yan. Ay! Ay! Tikman natin. Tikman natin yung lansones. Mm. Masarap nga. Masarap daw yung madaming langgam. Mm. Masarap na yung lansones. <laughs> Hindi ko alam kung saan ako titingin, kung dito o doon. Kasi, minsan lang man ako nagbablog. At bago lang naman. Kaya hindi pa ako marunong. Hindi pa ako marunong mag-edit. Hindi ako marunong mag mag-ayos. At nahihiya pa ako. At ako'y, ano, try-try lang. Yan, pag nagugutom na kami dito, mapupunta kami sa mga ano-ano. Yan. Sa, sa paligid lang. Tapos pag may mga ganito, lansones, sa, sa buwan ng uh, September. Ngayon lang naabutan ng October ang lansones eh. Pero dati hanggang um, September lang yan. Kasama nung ano, nung rambutan. Sayang nga at ubos na yung rambutan ngayon. Hmm?
Sarap. Ang sarap. Ang tamis talaga. Meron pa doon eh. Kanina, nagpadala kami doon sa bus namin. Pinanguha na ng asawa ko yung mga ibang hinog na. Ganito lang naman kami kumain eh. Punta sa puno, tapos kakain. Parang ganun lang. Hmm, sarap. Ang sarap ng lansones. Ang asawa ko yung nagmamawer pa. Hapon na. May ako magbubunot ng damo. Ganyan lang kami lagi dito. Trabaho sa farm. Bukas, maghahatid sa estudyante, sa anak ko. Tapos, tapos noon, saka naman ako gagawa dito sa, dyan sa bahay nila. At pagkatapos, sa labas na. Maglalaba, ganun. Hmm, ang daming lamok. Hapon na kasi. Mama, tatawagan na naman ako ng anak ko. O, sabi na eh. Malapit lang kasi ako dito sa kanya. Tama. Ayun siya, oh. Ah! Yan. Ang anak ko, naghahanap na sa akin. Mm. Halika dito! Nanghihiram kasi yan ng phone. Lagi yan nanghihiram ng phone. Pag, pag may phone si kuya niya, dapat may phone din ka. Siya. Hmm. Nusungkit na niya yung ano, yung lansones. Matakaw ito sa lansones ang batang to eh. Halika na dito, kay peramin kita phone. Daming lamok na. Yan. Yung anak ko ay makulit. Yan, makulit yan. Talo yan ang kanyang kuya. Hmm. Hmm. Masarap, ma masarap magtrabaho kung kasama mo yung pamilya mo. Kasi naaalagaan mo sila, nakikita mo, hindi yung magtatrabaho ka tapos isa sa inyong titigil. Mahal, mahal ng bilihin ngayon, ang hirap-hirap. Ang hirap-hirap ng buhay. Ang aura ko ngayon ay butas ang aking damit. <laughs> Butas ang damit ko. Kasi dito lang naman tayo sa farm. Kanina pa ako nag-ikot-ikot para mabawasan ang aking taba. Hmm?
Nag-ano na yung ano ko. Hmm? Daming lamok. Paghapon na, daming lamok. O, hindi na ako kinukulit. Hindi pa nga ako nakapag ano. Ayos lang. Iikot sana ako doon para ipakita sa inyo doon banda. Kaso nga lang, niisip ko yung ano ko, magngangaw-ngaw na naman. Kaya sa isang araw na lang pagka may time na ako. At ang kulit niyan, ang kulit ng aking Junakis kung hindi mo mapagbigyan. Sige, tawag. Walang katigil-tigil ng kakatawag sa akin. Kami ay ano, ilang taon na dito. Ah, uh, six, six years na ata kami dito sa farm. O, kita mo yan na. Pagtiis na rin naman kami bigas, libre kuryente. Kaya ayos na din. Tsaka mas masarap dito pa. Sa farm, dati nagtatrabaho ako sa mga electronics. Kaso lang, wala din naman. Yan guys, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo yan, oh. Yan. Yan yung parang atis. Pero, ibang atis siya. Ang problema lang dito, sa atis na to, ano, hindi mahihinog ng ayos pag kinuha mo dito sa puno na hindi pa siya hinog. Meron pa dito, oh. Oh, naganda itim-itim na nga yung iba. Ayoko mag-video guys dito sa loob ng bahay at sa malapit, medyo malapit sa bahay. Kasi bawal. Mapapagalitan ako ng boss namin. O, tingnan mo yan, oh. Oh. Gusto mo bang say hi guys muna sa vlog ni Mama? Hi guys! Say hi guys muna.
Hi guys.
Ako po si Aki. Oh, nanunungkit na siya. <laughs> Nanunungkit na ang baby ko. Oh. Di ba? Magbabay na muna sa vlog. Dali, magbabay.
Bye bye.
Babay muna sa kanila.
Bye bye.
Say bye-bye.
Bye bye.
Bye-bye. Please subscribe sa channel namin. Thank you.
Bye bye.
Thank you po.
Bye. Bye bye. Kuya.
Nasa bye-bye, kuya? Bye-bye, kuya daw. Bye-bye.
Bye bye.
Bye-bye na. Si bye-bye.
Luya.
Ay, bye-bye kay Lula.
Go here.
Okay, bye-bye.
Go here.
Call si Kuya Og. Sige, bye-bye, guys.